So, part 2 ng EZ Camp video natin. Babalik kami dun today. Pero mas marami kami ngayon. Isang van.
At malaki yung storage.
<laughs> Re-rest back daw kami. So, yung mga kasama naming malalaki, wala pa. Nandun pa sa loob ng bahay.
Nandun pa sa loob yung mga gasol.
Ayan. <laughs> Ito, driver namin yan.
Ah, wow.
<laughs>
Tapat mo sa'yo. Tapat mo sa'yo. Tapat mo sa'yo. Tapat.
May bibilin ka ba? Sa EZ Camp?
Wala daw.
Wala. Sure ka na? Okay. Ay!
Okay na ba?
So good na! So good agad ah.
Dito na lang kami, baka maputol kami.
Baba ito, hirap na hirap. Dito na kami sa EZ Camp. So part 2. Tignan natin. Tignan natin. Anong bago ngayon sa EZ Camp. So may kasama kaming may bibilin. So samahan natin.
Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. Alis na kami. Bye-bye na.
Ang dami.
Bye-bye na. Bye-bye.
So dito ang dami. Daming gamit.
Na lang talaga kulang ko.
19,290. Oh. Oh. Ito, Jed, oh. Pili ka na daw.
Ang ganda niya na EcoFlow.
Ang dami. Ang dami nila sobrang gamit dito. Kahit sa ilaw, no? Ang dami nila, no?
Dami, kompleto. May mga ganito po.
Iba-ibang shape.
Oh.
Oh.
May lang.
Asa ba yung plastic nito? Alam ko bago ko din to, Jeff.
Oh, ayan. Ito, Naturehike. Oh, double burner. Oh. Ganito yung ano ko eh. Lutuan ko. Kasi ito, ihawan. Ano to? Naturehike din yata ito eh. Tignan natin. Oh, Naturehike nga din.
Oh, dami nilang gamit dito. Black Dog. Kahit sa mga plato.
Kuya, yung
5-7, ma'am.
Ay, ang ganda naman yung tent na yan. Ano yan? Village ano yan?
Sige. Yan, ma'am.
Ha? Ah, Movie Garden?
Opo, sir. Movie Garden, sir.
Ang ganda oh.
5.7, ay 5.9, sir.
Sino bibili?
Magkano yan, sir?
Para ano, pang gitna natin.
12?
250.
12,250? Ang laki oh. Silipin natin sa loob.
Same lang nung Arpena.
Silipin natin.
Kung ano niyo, sir, mag-ano lang kayo, mag-village 6 lang kayo, ganitong sukat din, ganitong kalaki.
Hi, Bebu.
Mas makapal yung ganito yung
Bilhin mo na, Logi.
Wow.
Nature hike.
Ay!
13.5 din, ma'am.
Oh.
Mas maganda yan. Ito, alin, alin, Beshi?
Parang ang ganda nito. Ang dami nilang upuan. Ay, ang ganda naman ng set na to.
Try this one, it's relaxing.
Paikot tapos may ihawan sa gitna. Ja.
Ay, sabi ko nga may bumili na para ano, sa common natin.
Sa common area, no?
Oo. Bumili ka na. Kaya mo yan. Pa-picture nga muna tayo.
Kahit yung upuan, oh. Ganda ng mga upuan nila.
Uy, ang ganda naman ito. Bebo, dali tatabi tayo.
Ay, yung sinasabi ko noon eh.
Ang laki.
Sorry, kuya.
So, puro Naturehike dito.
Kasya kaya Bakit di ito yung binili mo?
Yan.
Pahiga ko lang, ma'am.
Opo.
Nature hike.
Ay, thank you, kuya.
1, 2,
Ito pa, oh, ihawan din, oh.
May black dog na rin palang gray. Ay, kaki, no?
Ganda naman yan. High back na ano?
Lola. Kuya.
Oo, ngayon nga lang meron eh.
Tingin.
Sarap po.
Ay, oo nga, oh, ang lapad.
Pwede kang matulog.
Kita yung background.
Ganda, daddy.
Karton.
Ang go.
Walang ano to, try.
Dagdag mo dito.
Meron din sila mga upuan dito.
Gusto ko yung kama eh.
Cooler. Hello, Bebo. So, meron din sila mga Naturehike na cooler. Ito, oh. Ay. <laughs> Ayaw mabuksan. Ito, oh, cute na cooler. Maliit lang, oh.
Ano yun, sir? Nature hike din, ma'am, sir.
750. Ito, Black Dog. Pero kulay pink.
Baka ano, sir,
Ito, 1.3 lang. 1.3.
yung sa taas, sir, yung camping house.
Ito, mga foldable box. Naturehike, oh, 980. Ang dami nilang gamit dito. Ito, ang ganda.
Black dog yan, no, kuya?
Ganda na ito, oh. Double burner.
Yun yung automatic, sir, yung
And 4,000. 4,000. Ito yung malulupit na cooler, oh. Black Dog din. So, sobrang dami nilang gamit talaga dito. Ang daming bago.
So ito, dome tent. So pwede ito common area.
Ayun, Ali, meron akong gano'n ah.
Laki.
Wiwian.
Bili ka na.
Ba yun? Oo. Saan? Hindi na ako lalabas. Ayan.
Dito lang.
Paano yan?
Pag nakatambay ka sa gilid mo yung upuan mo.
That's for you.
What? No.
Because you're tiny.
Ay, Daddy, oh! Uy, may lutuan sila ng katulad sa amin.
Kagaya ng sa amin. Sakto di ba sa channel ko may nag-comment yan?
Magkano to? Magkano bili natin nun?
Tinatanong. 4-5. 4-3 dito.
Ganito kalaki sa inyo?
Ganito yung kay ano, mami, oh. Kay Pobre.
Oh, pero sa kanila
Yung saingan niya.
Ano na bibili niyo?
Oh. Uy, ang ganda nito, oh.
Anong gagawin dyan?
Panggamit. Mga utensil. Tapos ito ihawan. Portable na ihawan. Ang ganda, oh, liit lang.
Di ba may ganyan ka na?
Mas malaki yung sa akin.
Meron kayong ganon? Yung parang pang s'more?
Ay, ano yun? Pang bonfire.
Ah. Ano yan, te? Ay, parang yan sa inyo.
Ganda, oh.
One person ang bigay
Nasaan si Elaine? Par!
So, sobrang paraiso talaga ng mga camping gears dito.
Table mo! Maliit. Di ba kailangan mo pa ng table? Wait lang, magtitingin-tingin ako. Storage box. Ay, ito yung nakikita ko sa ano. Okay, parang ganon. Ito yung pag ganito yung lock niya.
Tignan, pero parang same na same.
Beshi! Beshi! Gusto ko yung kama.
Ay.
Po.
Pero mas okay to.
Parang alam ko tinitinda yan ah. Matutulog ka na. <laughs>
Beshi, magkano daw?
6, ano, 6.5.
6'5" yung kama na yan.
May pump na pala sa loob. May charger.
Ay, auto pump. Ano to? Naturehike Black Dog?
Naturehike ata.
Ano na lang, pag humiga ka, automatic na yan?
Hindi.
Hindi.
Oo, automatic.
I-on mo tapos magpa-pump siya ng kusa.
Oo.
Ang ganda niya kasi mataas. Hindi mahirap bumangon.
Mataas eh. Ayun oh, pag bumangon to.
Oh.
Hindi katulad nung sa ano.
Yung flatbed lang.
Marco, gusto ko to. Gusto ko to.
Bilhin mo na, madam.
May itim ba niyan? Kung may itim, kunin mo.
Bilhin mo na tapos tag-iisa tayo.
Nature hike.
Puro black nga tayo.
<laughs> Sa'yo, ikaw bumili.
Saka hindi naman kita yun sa... Ayan, wala pa yung...
15 mil. 15K? Ah, 14.4 oh.
Para sa 50. So, ito.
Oh, pak. Wagon. Ito, shower.
Sir, gawa ng tinatanong kasi ng mga bata, baka mabigla sa
Ah, okay. So, paano yun pag ano, automatic?
Libre mo naman kami ng ano, isang tent.
Uwi na tayo.
<laughs>
Pag kung gano'ng kalaki sir, 165.
Ah, yung parang binubuo?
Libre mo naman kami isang tent.
Hindi, ayaw mag...
45 kilos din natin.
Ito, ganito, maliit. Sige na, kumuha ka na.
Isang tent lang.
Ayan, ganyan.
Kaso sarado pa yung bangko eh.
Para pag
<laughs>
Next month po.
ganyan, pero mas maliit pa.
Opo sir, alam ko sir. Yung laki sir, yung sa ilalim sir.
Uy, lilibre daw tayo ni Janine ng isang tent. Tagi-isa lang.
Ah, sige na.
Pwede mamili.
Basta yung card nyo ah.
Sabi, ang dami kakainin uling.
Ay, parang pumunta ka dito para tumambay lang dyan ah.
Sir, ang size.
Doon saan ang napipuso ang ano?
Dead. Sayang yan. Bilhin mo na ngayon na.
Nangalay nga ako.
Ah, ang ganda!
<laughs>
Kaya dapat happy ka.
Ang ganda. Tsaka minimalist lang yung kulay, tsaka yung design. Ang ganda, Jed. Ang ganda. Sige na.
Magkano yung ganyan, kuya?
Oh. Parang sa amin yan. I-on mo muna tong gas bago mo pipindutin.
Hindi ka. Di ba yung butane? Hindi ka na makakapagsalang sa kabila.
Kasi sobrang magkadikit yung burner nila.
So, okay lang yung...
Eh di ba tayo pag nagluluto, nagpapatlak tayo eh. So maramihan yung niluluto.
Ano na bibili?
Kunin mo na yan, 2-1 lang oh.
Ang dami ko naman upuan para naman doon na ako titira.
<laughs>
Everyday, ano, everyday. <laughs> Iba-iba
Ay, makakatulog ka dyan, Beshi. Yung sa amin, wala akong...
Mag-sales talk na ito. Ito mami oh. Mahilig tayo tumambay, mahilig tayo magkape paggabi. O 1K lang naman. Sayang yung pinunta natin dito.
Bibili sila kaya tayo pumunta dito.
Hindi ba tayo kasama sa bibili? Ano, sir, may stock nito na bago?
Alin, sir?
Ito.
Ako ba, sir?
Ganda yan, Ali. Coffee table.
Oh, di ba? Di ba, Jed, no?
Gusto ko rin.
Bili mo na para masundan na ni
Sige, pagka ano, nagamit nyo na.
Binreak ice ko na nga, icebreaker na nga yan. Dapat may isang bumili icebreaker eh.
Pahiram lang ako ah. Tapos,
Nagwa-warm up pa si Elaine eh.
Tapos, pipicturean ko lang sa tent namin, tapos balik ko na sa inyo.
Ipawa ano mo, replacement? Ay ano? Return.
Asan?
Ganda na ito kasi. Oh. Sakto mahilig kami magkape-kape. Saktong-sakto to.
Ano?
Bilisan mo na. One.
Ang sarap din naman ito.
Ayan yan, ganda niyan.
Daddy, oh, 750 lang yung ganito kalit. Di ba naghahanap lang tayo ng ganyan?
Kaya nga eh. Yung sa ano, yung pang-kotse sana.
Yan na lang.
Yan pala yung mas maliit. Kasi si Orocon, hirap ilagay dun sa...
Bebe!
Ito oh, 750 lang oh.
Bibili ka na rin?
Bilhin na natin. Ay, hindi ba natin bibilin? Oo, ang ganda oh. Di ba gusto mo yung kulay na yan? Sige na, sige na.
Ay, oo, di ba gusto mo yung kulay shade na ganyan?
Oo, di ba? Oo, yan talaga kasya sa paanan mo yan, mami.
Ah, pagbabiyahe.
Pang soft drinks, mismo, ganyan.
Para sesto.
Akin na, bibigay ko na kay kuya.
Ay, sorry. Pumampas.
Hindi ah, mas maganda to. Oh, mas maganda to.
Yung sa paa niya, sir.
Ha? Ano yan, sir?
Yung sa paa niya, sir. Pag ganito, sir.
Tapos iikot.
May stop naman yan, sir. Iikot nyo lang to, sir. Yan, iikot nyo lang naman.
Ah, okay. Adjustable. Sige, sige. Ah, bubuuin mo, sir?
Aba, gusto natin, sir, para baka may dipit.
Okay.
Powder lang yung bilhin ko.
Para kita na po, sir.
Oo, sige, sige.
Panoorin natin. Bubuuin mo, sir. Hindi ko na tinanong yung asawa ko, sir, kasi hindi yun eh.
Bago siya pag-12 volts, kailangan nakasalpak sa bago.
Jerome Domingo Bon.
Ang tagal mo dyan, ha?
Ha?
Sir, i-charge nyo na nga to sa pag-upo dito. Nakikikomportable lang to eh. Oh. <laughs>
Ay, bibili mo yung pan?
Hey, Bebu. What are you doing there? What are you eating? Is it nice, the chair?
Hindi na nga umalis si Bebo dyan.
Hindi na. Nagustuhan na niya. Ganda nito, oh. Oh. Ayop. Pangatlong upuan mo na yan, ah.
Eh, tatlo kami magkakampi.
Kailangan yung black
May stopper naman yan, sir. May stopper dito, sir.
Ah, naglalak.
Ang ganda nung nabili kong kama dito nung huling punta namin. Naturehike, oh.
Ano ka? Ah, yung flat lang.
Hindi. Air and foam siya.
Ganun nga, manipis.
Oo, pero Ayun lang.
Gusto ni Dem yung ganun.
Ay, magpapabudol na si Jed.
Ano sa yan?
Hmm?
Ano yan?
Gravy.
<laughs> Lalagyan ng gravy.
Cute oh, tinan mo.
Ah.
Pag may tutunawin ka.
Ooh! Nambubudol lang yan, Dem. Nambubudol lang yan. Puro black dog kinokolekta mo, di ba?
Hindi, ano ko. Yung mga ilaw ko, puro Warsan.
Oh.
Mura kay Warsan eh.
Tingnan natin. Oh. Dami nilang gamit dito. Oh. Oh. Ito ang gandang ilaw. Oh. Hayop. Kapresyo na nung mesang binili ko. <laughs>
Bago ni Black Dog eh.
Ay, ang ganda.
Ito yung akin eh.
Ganda oh. 220 lang, mami. <laughs> Magkano yung bili mo dun sa atin?
Parang oo.
Yung Naturehike na ganito, 700 yung bili. Ito 220 lang oh.
Di ba may ano yan, tenderize?
Ito. Ay, ito kasi yung gantong style yun, mami, yung binili mo. Ito, 750.
Ang dami mo nabili ah.
Uy, ikaw may gusto mo upuan eh.
Check out na oh.
Ito kay Sir Pong, magkano?
Ganun din yan.
Ah, ito.
Anong knife? Bumili si Dem?
May ano eh, may...
Nag-iisip ako pa eh.
Ay, pwede pala to oh.
Bibili ako ng kutsilyo, tapos pambabasag mo lang ng yelo.
<laughs>
Masira mo pa yun.
Ito na kanina.
Budol.
Ito po, ito.
Ito po ang tissue.
Ganito lang.
Picture kahit yung tissue, Ate Penny.
May
Ano ba yung kulay ng tent niya? Black. Black. Anong gusto niya? Ito, black.
Oo, oh, para pang break.
Asan na yung mga yun? Oh, ang ginagawa niyo dyan?
CR.
Ay, kala ko bibili niyo na tong tent. Aming ganda oh. Movie Garden. Oh. Tsaka well ventilated siya oh. May mga bintana. Oh, and waterproof na rin to kasi 2 layer siya eh. Ayan. So may ventilation din sa taas kasi may mesh. Oh, ang ganda nung kama kasi ang taas. Ay, ang ganda naman ng unan na to. Ganda, parang memory foam ng Naturehike.
Nga ako sa TikTok 200 buy one take one eh.
Oo.
Ay, sa mga tingin to parang.
Memory foam. Kasi mabubura yung memory mo sa sakit eh.
Oh, hindi yung bago. Branded, branded, Hilton, Hilton ata yun.
Ito ang ganda oh. Memory foam ng Naturehike.
Na, tumae ka na dyan.
Sige na, dalhin ko na to sa counter. Ay, hindi ba?
Ah, okay. Meron pa nga. Hindi natigil, di ba?
<sighs> Hello, Stinky. Sarap pumunta sa ganito pag marami kang pera. Sobrang gaganda ng mga gamit, lalo kung starting camper ka pa lang. Naku, sobrang luluwa yung mata mo rito sa ganda ng mga gamit. Pag pumunta ka dito, dapat marami ka talagang budget. Kasi ang gaganda ng mga gamit nila. You tell nanay, "Nanay, I like this chair."
Pinabili nila lang na gamit sa...
Bring it sa counter and then ask nanay to pay. Dali. <laughs> Sabi niya sa nanay niya, "I like this chair daw eh."
Cute, no? Level may tumbler doon, black dog.
Patayin mo yan.
Ito, 200 oh, gagi.
<laughs> Bilhin niya na.
Yabang pa niya eh, 200 lang.
Kasi naman 200 lang nakalagay.
Gago, paano ito patayin?
Kukunin na rin sana ni Dempsey, inagaw ko lang sa kamay niya eh.
Buti na lang inagaw mo. Lalabas ko na yung 250 ko eh.
Ay, ang ganda. Ito, magkano ang ganito?
Yun nga, 1.5.
1.5. Mahal pa sa mesa.
Sabi ko sa'yo, bili mo na yung lamesa eh.
200 yung takip. Tignan mo, ba't naman ganun 200 yung takip?
Dito?
Pwede yun, ah.
Pagawa niyo naman unti-unti.
Ayan, sige, sapak mo, sapak.
Gagi, ang dami nun.
Ay, ang dami ba?
<laughs> Kaya sabi niya, isang ordero na nga daw.
Andun yung kitchen namin, yung ganito namin.
Pang Mount Akato na ba yan?
Oo, syempre.
So, abang-abang.
May pumasok sa tent.
Magma-Mount Akato kami.
Kailan yun? 23 to 26, di ba?
Yung Akato?
Ay, may iba pa.
Di ba schedule mo?
23 to 27.
May tinali doon na dito?
<laughs>
Oo. Thank you po.
Nakabudol na naman. Happy happy. Thank you, sir. Thank you. Ito lang ang nabudol natin today.
Baka sabi sa'yo, hindi ko lahat ng karton mo.
Back to home base na. Back to home base.
Ay, sa lakot.
Back to home base.
Kumain na kami doon. Sige.
Masarap ba?
Hindi ko na matandaan, te. <laughs> Hindi ko na matandaan.
So, ang mga nabudol, yung sinama nyo para ibudol nyo, kayo ang nabudol. <laughs> So, yun lang para sa part 2 ng EZ Camp natin. So, mas marami silang gamit ngayon.
Pero sila ang pinakamura.
Again, Biñan sila, Biñan Laguna.
Sa lahat na online.
Tama ba, John? Biñan Laguna, di ba?
Ah, Santa Rosa.
Santa Rosa pala. Santa Rosa, Laguna sila.
Dapat talaga may budget ka kapag pumunta
So,
Ay, ano to?
ka.
Cabuyao, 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 sorry.
puntahan nyo lang sila. Ano ba talaga?
Cabuyao, Cabuyao.
Cabuyao daw pala. So, final na, Cabuyao, Laguna. <laughs> So, yun lang. Bye-bye.